Sa 1.4 billion na ghost flood control, ang mga <clears throat> unprogrammed funds, ang budget, ang pondo sa PhilHealth, ang pondo sa lahat ng mga pondo, ang pagnanakaw dyan sa Bureau of Customs, ang lahat ng kahayupan ninyo, kulang ang buhay ninyo kahit tadtarin pa kayo at pigaan kayo ng kalamansi, hindi makakabayad ang mga kasalanan ninyo hanggang sa kadulo-duluhan ng apo ninyo, hindi makakabayad sa Pilipino. Kaya itigil na ang kataksilan.
Yes. Magandang hapon muli sa inyo mga kasama. At ito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at syempre hit mo na rin yung bell para lagi kang update sa ating mga video. Nako. Meron tayong pag-uusapan mga kasama ha. Meron lang ako sa inyong ipapakitang video. At syempre mamaya abangan nyo yung video. Grabe, magugulat kayo. Ha? Ibang klase. Naglabasan na doon. Doon nyo makikita at mapapatunayan sa video na yun na ibang klase pala talaga. Ha? Pero ngayon, ito nakakagulat, no? Oo. Ayon yan sa ano, sa Frontline Tonight. Grabe pala ito, no? Yung mga nakulong na at yung mga nakasuhan, ha, sa patungkol ito di umano sa droga, eh may patunay naman eh ito nagsasabi oh. Oh, pinatunayan niya ng ano, isang mainstream media, binalita niya. Ang sabi rito, ayan, umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa tatakbong alkalde ng Albuera, Leyte. Aba. Oo. O, napapatanong ako mga kasama, di ba ito yung lugar nila ano? Oo, nila Luslos. Oh, napapatanong lang ako. Baba, aba, aba. Oo. Ano ba kaya ang kwento rito? Ha? Sa istorya na ito. Ah, tignan lang natin. Baka hindi lang ito si ano, hindi lang ito si Kerwin ang tatakbo ng pagka representative ata di umano eh. Pero tignan natin ha. At bigyan natin ng isang magandang ano rito, reaction. Pasok.
Muling tatakbong alkalde ng Iloilo City ang nadawit noon sa narco list ng Duterte administration na si Jed Mabilog. Pati ang umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa naghain na rin ng kandidatura sa pagka-mayor sa Albuera, Leyte. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Ah, sorry, mayor pala. Oo, si Mabilog at saka si Kerwin. Aba, matindi ah. Oo. Naku, may magtitiwala pa kaya dito? Oo, kasi ito ay napa-issue ah. Oo, napanood naman natin mga kasama. Ito ay napa-issue oh, sa patungkol sa pinagbabawal na teknik. So ito ata di umano ay isang Lord of the Ring.
Easy, easy ka dyan, boy!
Di ba?
<laughs> Ito ay isang Lord of the Ring. Kaya ito ay nakulong. Yun ang pagkakaalam natin. Eh, may patunay naman na nakulong ito. So isang big time. Ito. Kaya nagtataka rin ako at ito, nagtatanong nga bakit daw tatakbo eh. Oh, may nag-comment, bakit tatakbo? Ano ang ipapakita niyan dyan? Oo, baka mamigay lang yan ng mga tutut-tutut dyan. Yun ay tanong dito ha, komento. So tuloy lang natin. At sino pa ba? Ano pangalan nun? Oh, yung ayun, si Mabilog, ha? O yung isang Mabilog na yon, yung Mabilog na yon, di ba ay nagtago yun di umano? Ha, mga kasama. Siya po ay nasa narcolis ata yun, di umano. No? Sa panahon ng panunukulan ng mabuting Duterte, mabuting Pangulong Duterte, sa panahon noon, ito ay nasa listahan. Ang nawala, nagtago. O ngayon bumalik. Nako, bakit? At tatakbo ka pa, ha? Aba, ano may tutulong nyo? Baka buong ano na, ay maging ganyan na mga tao dyan. Tuloy natin.
Leon.
Kasama ang kanyang mga kaalyado, nagtungo kanina sa tanggapan ng COMELEC ang umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa para maghain ng kanyang kandidatura sa pagkaalkalde ng Albuera Leyte. Sinamahan din siya ng mga taga-suporta mula sa iba't ibang barangay. Anak si Kerwin ni dating Albuera Mayor Rolando Espinosa na napatay sa loob ng kulungan noong 2016.
Oh, kita nyo, nakulong. Diba? Kung ito ang magiging alkalde sa lugar nyo, Diyos ko po, mag-isip-isip na lang kayo. Baka pati mga apu-apuhan nyo maging... Oo, dahil dito. O, kasi alam naman natin, no? Ha? Pinalabas na sa TV at napatunayan naman. Sayang. Iboto nyo na lang sa iba, mga kasama. O, tuloy.
Idinawit noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mag-amang Espinosa sa iligal na droga sa Eastern Visayas. Nakasuhan noon si Kerwin dahil sa illegal drug trade pero naabsuelto. May kinakaharap pa siyang kaso kaugnay sa money laundering.
Bakit na-absuelto? O, kaninong panahon? O, panahon ng mga... O, kasi yung mga nakaupo, lalo na yung malaking lulong dyan, eh ganun din yun eh. O, tuloy.
At nitong Mayo, ipinag-utos naman ng Court of Appeals na muling buksan ang kaso ni Espinosa kaugnay ng illegal possession of dangerous drugs and firearms.
Ngayong Mayo. Nako, ito next year daw na Mayo. Eh, madi-disqualify ito. Oh, di ba? Baka ma-disqualify.
Baka lang ha. Eh, baka lang talaga. Ah, tuloy.
Firearms. Sa Iloilo City naman, susubukan muling tumakbong alkalde si dating Mayor Jed
Ah, taga Iloilo pala ito. Oo. Nako po. Mga taga Iloilo. Alam nyo na. Ah. Okay, tuloy.
Patrick Mabilog. Posible niya makalaban si Mayor Jerry Treñas. Si Mabilog ang kasama rin noon sa narco list ni dating Pangulong Duterte.
O, kita nyo? Sila-sila yung mga nasa narco list. 'Di ba? Ano ituturo sa inyo nito? Kung sakasakali lang ha. Ano? <laughs> Baka maging legal na yan dyan. Oo. Ah, sige, tuloy natin para mapakinggan lahat ng ating mga kasama dyan.
Kasama siya sa mga iniimbestigahan ngayon ng Quad Committee ng Kamara tungkol sa madugong war on drugs. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Oo. Diba? Yun lang ang tanong natin. At syempre, aba, aba, aba. Kaya nga binibigyan na natin kayo ng isang matinding ano para magkaroon kayo ng idea. At saka na nga, dito naman sa usapan na ito, nako po, ito na yung sinasabi natin eh. Ha? Ito na. Meron pala mga matitinding sikreto pa bukod doon. Eh ngayon ko lang talaga napagpagtagpo, ha? At nagtatanong yung mga kababayan natin. Oh. Kayo, mga kasama, tatanungin ko kayo. Ha? Totoo ba kaya? O totoo? Kasi sabi nga ng iba, kung wala daw talagang mga, oo, walang usok, 'di ba? Walang apoy. 'Di ba? Kung hindi totoo, 'di ba? Eh hindi lalabas yung mga espekulasyon na ganito. 'Di ba? Kaya nako, panoorin natin ha kung ano yung Ate Maharlika, ano ba yung matindi mong pasabog? O, tuloy natin. Talaga naman.
Buong pamilya mo doon, Imee Marcos. At kung totoo, hindi pala, ano pala, kung talagang totoo ka sa taong bayan at totoo ka sa tatay mo na pinagtaksilan mo, bakit mo pinagtaksilan ang tatay mo?
Nako, patay na.
Ang sabi ng tatay mo, ni Marcos Sr., ayaw na ayaw niyang makita ang mga pinsan mo, ang uncle mong sila Coco Romualdez, mga pamilyang Romualdez.
What?
Dahil sila ang sumira sa Marcos Sr. Sinabi yan ng tatay mo ayon sa aking source na matinong Roma, may matitino pa na Romualdez, tandaan nyo.
Ayan, ayan ha. Ito ha, isang revelation mga kasama ha. Meron pa palang matino, no? At ayon daw, eh sinabi rito. Ngayon, ang tanong lang natin, oo, bakit Oo, bakit ganun? Parang pumapanig pa sila doon sa mga ano. At nasira pala yung tatay nila noon dahil dito sa mga, oo, naku. Nagkakalabasan na ng mga bantot. Angkan sa angkan na to ha. Ibig sabihin, Ate Maharlika, oh, ng panahon ng panunungkulan ng dating Marcos, eh sinira yung pangalan. Ah, kaya pala nagkaroon ng ganun. Baka ito rin yung nagpasiklab ng kaguluhan. Oo, para masira yung matandang Marcos. Ha? Hindi kaya? Eh ako, nagtatanong lang at nagre-reaction lang. Kasi, oo, yung mga taong bayan, pwede rin naman magtanong. O kaya i-comment nyo dyan, mga kasama, i-comment nyo kung ano yung mga masasabi nyo dito sa mga lumalabas na to. Kasi maraming nagsasabi na talagang legit, no? Yung source. At dun nga sa ano eh. Mamaya abangan nyo ha, dun sa, naku, lumabas na. Ah, tuloy!
Hindi lahat ng mga kamag-anak ay masasama. Pero may matino pa. Okay, sa side ng Romualdez, ewan ko, sa Romualdez daw siya, na nag-message sa akin, na tumaksil kayo sa tatay ninyo.
Oh.
Na ang sabi ng tatay mo, ha, sa inyong pamilya, ayaw na ayaw niyang makita o umapak sa bahay niyo sa Hawaii.
What?
Ang mga Romualdez ang dahilan kung bakit nasira o maraming pagnanakaw ang pamilya ng Romualdez.
Oh my goodness!
So, number one, pinagtaksilan mo ang tatay mo at huwag mo na siyang gamitin. That's bullshit. Sabi ng tatang ko, eklabos, eklabos. Naku, ang ama ko, isang bansa, isang diwa. Ang nangyayari, isang bansa, isang mafia.
Hala, hala, hala.
Diba? Nagtaksil ka sa bayan, ay sa ama mo, at nagtaksil ka sa kaibigan. Gusto ko kasing isa-isahin at namnamin yung mga sinasabi mong kasinungalingan. Bakit ako gigil, pinagbigyan lang kita? Dahil ang sabi mo, ayon sa ating mga common friends, ay tatayo ka. Diba? Hindi nga kita minumura, hindi kita mumurahin dahil hindi ka naman katulad ni Lisa Tanas na buwaka ng ina talaga eh. Okay? Pero sana maintindihan mo na mambubudol ka.
Hala, hala, hala.
Manggagamit ka. Pinaasa mo yung mga tao at si Inday Sara na mag-stand ka para sa katotohanan. Wala naman pakialam yan si Sara kung mag-stand ka sa kanya o hindi. Kasi ang issue dito, it's not about Inday Sara. Kahit ako, di ba? Ang issue dito, mag-stand ka sa taong bayan na binababoy ng kapatid mo. Wala kang karapatang tumakbo hanggang pinababayaan mo ang kapatid mo, ang kanyang gobyernong mafia na patuloy na nagnanakaw dyan pa lang sa flood control. 1.4 billion pesos a day. Putang ina niyo mga senador at mga kongresista, tahimik kayong mga hinayupak kayo.
Yan, pag-usapan naman natin yan mga kasama. Yung bakit nananahimik itong mga kongresista, bakit hindi nila imbestigahan? Kasi ito may lumabas na video, no? Interview ito ng ating, alam nyo na, interview sa kanya. Oo, nabangga nga kasi. <laughs> Nabangga nga kasi yung barko. Kaya nasira. At ang tanong doon kasi, oh, anong nangyari doon sa pera, sa pondo? So, kung may idea na pala itong mga kongresista, at alam mo na, eh bakit hindi nila halungkatin, no? Yung pondo na yun. May natitira pang pondo eh. Napapag-away-awayan na nga eh. So bakit hindi yun ang imbestigahan ng Kamara? Dahil kano? Dahil ano? Nakikinabang. Di umano. Oo, dahil tinatapalan. Di umano. Oo, ganun lang kasimple. Yan ay nabasa ko lang dito. Ayon yan dito sa nababasa ko. At siyempre, marami rin naman di umano nagpapatunay dyan. Na napanood nila yung video. Oh, sinabi doon, nabangga nga yung barko. Sira ngayon ng project. Oo, pero ang tanong doon, nasaan ba? Oo, saan ba yung location ng mga project? Bakit hindi maipakita? Oo, meron bang pumunta na mainstream media para i-cover kung saan yung nakabangga na barko doon sa project? Meron bang isa-isang pinakita kung saan lugar-lugar ba ginagawa yung project? Meron bang ganon? Aba, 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 aba. O eto, bibigyan ko lang kayo ng isang example na project talaga na may resibo, ha? Ha? Project na may resibo sa panahon ng dating Pangulong Duterte, Subway, Metro Subway, isang may resibo. Ha? Pangalawa, yung Kaliwa Dam, may resibo. Ha? Pangatlo, nasimulan yung PNR, nasimulan yun, may resibo. O yung bridge, yung Pakil Bridge di umano, hindi ko maano kung anong bridge, ha? May resibo. O yung Lucena to Bicol o Batangas to Lucena Expressway, may resibo. O ano pa? Yun. Talagang may resibo yun. O, tuloy lang natin ha. Para naman kasi maintindihan nila yung ating mga kababayan na yung mga ginawa ng ating Pangulo noon eh may mga resibo talaga. Hindi ko lang alam ngayon yung nabangga ng barko. <laughs> Tuloy!
Walang hearing. So lahat ng tumatakbo ngayon na walang pakialam sa issue na yan, huwag niyong iboto. Dapat na walang eleksyon eh. Pumunta kayo sa kalsada, mag-speak up kayo at burahin yung kongreso na yan, ang Senado na yan sa mapa ng Pilipinas.
Nako, yan na, yan na, yan na.
Dahil yan ay mga salot sa lipunan. Ginagamit lang kayo lagi tuwing magpa-file ng candidacy o election. Oh, para ako sa mamamayan. Putang ina. Puro mga kasinungalingan. Oh, ano pa sabi mo?
Actually, may point naman ito si ano eh, si Ate Maharlika. Alam nyo, ano ba ang nagagawa ng ano? Ano ang nagagawa? 'Di ba? Minsan ang ginagawa lang naman nila diyan, nagrerepaso ng ano eh. Kaso nga lang, yung nirerepaso nila parang hindi nirerepaso. Ang nangyayari, oo, nagkakampi-kampihan, oo, andiyan na yung pondo. Sayang yung pondo. Ibis na yung pondo na ginagamit sa kanila, eh gamitin na lang, no, ng national budget o kaya kung sa LGU man, sa LGU, isang mayor magpagawa ng condominium kagaya ng pinapagawa ni Yorme. Yung nagawa ni Yorme, may resibo. Yung mga ganon, pabahay, condominium. Ganon. Eh, sa congressman kasi parang wala eh. Representative, sayang lang din. 'Di ba? Nahahati-hati yung pera sana ng bayan. 'Di ba? Yun lang ang opinion ko. Ewan ko po sa opinion nyo. Ba? Eh, para sa nakakarami, kayo po, ano ba yung opinion nyo para sa mga kongresista at mga representative? Oo, gagawa sila ng project. Ano yung project nila? Oh, meron nga sa Marikina eh. Nagpapabayad pa yung ano eh, ID para sa mga single mom. Oh, nagpapabayad pa ng ID. Aba, isipin mo may pondo ka na, yung ID na 150 pesos eh. Ipapa-shoulder mo pa, ipapabayaran mo pa sa, nako po. Isa rin yun ha. Sa Marikina, yung tatakbo dyan, sabihin na natin ha. Siya po yung isang nakakakilabot. Oo, nakakalula. Nakamamahaling bag, milyones ang bag. Oh, isipin mo yung sasakyan, oh, yung mga relo, aba, aba, aba. Pag may nakita kayo mga biglang yaman, oh, sa kongreso, sa kongresista, mga congressman, congresswoman, biglang yaman, naku, trapo po yun, ha? Oh, malapit na naman kasi, kaya namumudmud na naman sila ng mga kaperahan. Alright, tuloy natin ang sabi ni Ate Maharlika. Ate Maharlika, oh.
Gagawin lang natin ang tama, makatulong sa nakakarami. Okay? Alam natin na talagang nagiging malupit minsan. Masakit ang sinasabi. Kung anong-ano. Hindi ko matiis yan kasi maigi na lamang na lumayo at magsarili at kahit napakahirap. Huwag mo nang ululin ang taong bayan.
'Di ba? Sabi mo na mismo na hindi mo kayang swetuhin ang kapatid mo kasi mahal na mahal mo. Imagine, alam mo na addictus benedictus ang kapatid mo, bangag na bangag sa pag-a-addict ng pulburon. Ayaw mo pa rin i-call out ang kapatid mo. Ibig sabihin, nagtaksil ka sa Pilipino. Alam mo, well, kayo magkasama niyan. Alam mo na bata pa lang kayo, sumusuyop na yung putang inang kapatid mong yan. Pero dahil taksil ka sa ama mo, taksil ka sa bayan mo, wala kang pakialam sa Pilipino. Gamit-gamit lang ang Pilipino, oh, ganyan, Nutribun, tangina, namigay ng malunggay, Nutribun. Hanggang Nutribun, malunggay, Nutribun lang ba ang kayang ibigay sa Pilipino? Hindi ba pwedeng bigyan sila ng disenteng trabaho? Long-term na trabaho, hindi yung isang Nutribun, dalawang Nutribun, ipasak ko lahat sa mga kipay ng mga politiko yung Nutribun na yan. Buisit kayo. Ang sabi mo pa, ang sitwasyon ko talaga, pinakamahalaga kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila'y nag-aaway, kakampihan mo ba ang isa laban sa iya? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila at ikaw na ang magiging daan para doon. Eh, hindi naman ang aaway itong si Sara Duterte, yung pinsan mong bugok, yung pinsan ng eh, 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 parang gago na may saltik yatang hinayupak. Meron bang matinong ganyan? Ipadoktor nyo na yan. Malala na.
Oo nga naman, mga kasama. Biruin nyo ha. Umattend siya ata, hindi ko masabi eh. Napanood ko lang eh. Bah, parang naglalaro lang. Ano? Oo. Sa tingin nyo, yung video na yun, para sa inyo, sa akin hindi kasi, as a public servant, sa professional person, hindi mo gagawin yun in front of the many of the crowds. Diba? Maraming tao. Maraming tao nandun. Hindi mga puwang-puwang yung mga tao na yun. No, meron doon mga may pinag-aralan din. Nakakakilatis kung ano yung pag-uugali ng isang tao, no? O sa personality ng mga tao, sa galaw nakikita. Di ba? Yung mga ganong galawan, para sa akin lang, opinion ko lang po mga kasama. Naku, wala. Oo, ganun yun. Ay, ganito, ganun. Alright, tuloy mo Ate Maharlika.
Eh, daw gago ang puta, ragis. Tao ba yan? Tao ba yan si Tambaloslos? Ano yan? Pitla? Ano yan? Putol ang dila? Daw, ay, ambot. Okay. Ano sabi mo? Hindi ka papanig sa isa at ayaw na ayaw mo magkaroon ng alitan ng mga kaibigan mo. The problem with your family, Imee Marcos, ay kino-cover up mo ang kababuyan nila. And you're part of it. Kasi the fact na pinababayaan mo to, okay, parte ka ng kaguluhan sa Pilipinas. Dahil hinahayaan mo ang mga Romualdez, ang mga Araneta, at ang Marcos, yung family ng bangag.
Okay? Na mamayagpag ang mafyang gobyerno. Tinatakan na kayo, kleptoraskit, lahat ng pagnanakaw. Nalagay kayo sa libro ng mundo. At ang sabi mo, di ba? Ginampanya ka ta noong 2019 na ni piso ni singko, wala akong hiningi sa'yo na ipanalo ka ng taong bayan. Ni piso wala kaming hiningi na mga nag-campaign sa'yo dito sa California dahil akala namin kayo ay gagawa na ng tama sa kabila ng mga pagbabato sa inyo ng inyong mga nakaw at hoping din ng iba na ibalik ninyo ang mga nakaw at yung mga ginto at yung mga pinagmamalaki ng nanay mong bill of lading na itong bill of lading na to, itong mga papel-papel ek-ek na to, magbabayad to sa utang ng Pilipinas, hindi lang sa utang ng Pilipinas, kundi sa utang ng buong mundo. O ano na? Naging presidente na si Bangag. Imbis na makabayad ng utang ang Pilipinas, dinabaon nyo sa utang ang Pilipinas.
Yun nga, ano, mai-reaction lang natin dito. Oh, meron silang mga pasubali na ganun eh. No, meron silang mga parang nung nangangampanya, no, na kaya naman daw di umano bayaran yung utang ng Pilipinas. No, since na may gold. Alright, may gold. At kiniklaim di umano yung gold. Pero ang nangyayari ngayon, eh parang nagbebenta pa ang Pilipinas ng gold. Bakit? Ha, dapat nga hindi eh. Oh, dapat nga hindi ka magbenta. At saka ang tanong dito mga kasama, noong panahon ba, nung mga na-administrasyon na gano'n, nagkaroon ba ng bentahan? Hindi ko po sure ha. Kaya tinatanong ko rin sa inyo kung nagkaroon ng mga bentahan na gano'n. Pero ang pagkakawari ko, wala akong nabalitaan na nagkakaroon ng bentahan nung panahon ng mga previous presidente. Oo, ito lang. Ito lang talaga. At nakakapagtaka, ang pinaka-worst, no? Nakautang pa ng trilyon halaga. 'Di ba? Naku po, wala pa sa ano ha, 2 taon pa lang. Ayan na. Bakit? Ang tanong. Yun nga ang tanong ng taong bayan. So, doon sa sinasabi ni Ate Maharlika, eh medyo nakakapagtaka rin, no? Eh kahit kayo, siguro, yung mga nakakapanood sa akin, oh, hindi ba kayo nagtataka bakit nangutang agad ng ganung kalaking halaga at nagbenta pa ng 25 tons o near 25 tons na gold.
Ano ang gagamitin? Saan gagamitin? Ang tanong, meron bang proposal doon? O sasabihin ng ano, sabihin na, oh, ito, bebenta namin to. Ito ang pupuntahan ng perang ito. Pagbentahan ng gold. Wala pang pinapakitang ganun eh. Oo, nabenta na. Kaso nga lang, saan gagamitin yung pinagbentahan? Ay, yun lang po ang katanungan ng ano. Oh, kahit ako, nagtatanong na rin. Sana meron silang ipakitang ano, 'di ba? Paglalaanan o mga proyekto na pinagbentahan ng ginto. So tuloy mo, Ate Maharlika, kung ano pa yan. Sige, ihayag mo na.
Pinagbebenta ang mga propriedad ng Pilipino, pina-privatize.
Ha?
Nakikipagsabwatan sa mga malalaking negosyo, yung mga kickback, hindi pa kayo nakontento dyan sa 1.4 billion na ghost flood control, ang mga <clears throat> unprogrammed funds, ang budget, ang pondo sa PhilHealth, ang pondo sa lahat ng mga pondo, ang pagnanakaw dyan sa Bureau of Customs, ang lahat ng kahayupan ninyo, kulang ang buhay ninyo kahit tadtarin pa kayo at pigaan kayo ng kalamansi, hindi makakabayad ang mga kasalanan ninyo hanggang sa kadulo-duluhan ng apo ninyo, hindi makakabayad sa Pilipino. Kaya itigil na ang kataksilan. At ikaw naman, Inday Sara, huwag ka nang magpapabudol pang muli.
So ayan mga kasama, at napanood natin to si Ate Maharlika kung paano niya ilahad yung mga, alam niyo na ha. Hirap talaga magsalita pero ito yung naririnig natin. Tayo lang nagre-reaction dito. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, eh, mag-subscribe ka na. Huwag ka nang pahuli sa mga balita, ang mga reaction video. At syempre, nagpapasalamat na rin tayo doon sa 27,000 na po tayo. 27 new subscriber po. Salamat ng marami ha. Salamat ng marami. At siyempre doon pa rin sa dating nakasubscribe, mga datihan na. Kaya na, salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta sa channel ni Kuya Goods. At siyempre, salamat, salamat sa lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!